Dahil nga itong si pakner ay sinanay ko ng mag-isang gumawa ng order namin ng sushi maki sa takeaway. Ngayon naman siya ang paggagawin ko ng order namin for dine-in. At para na rin makapag-day off ako. Kaya naman ito, pinagawa ko na kay pakner ang 4 types na assorted maki namin na dine-in. At para na rin mamaster niya ang pagpe-plating ng aming mga sushi, mga boss. Kaya naman itong si pakner ay hindi ko na tinutulungan. Siya na ang pinapagawa ko ng mga order. Basta ang sabi ko lang naman sa kanya, focus lang siya sa unang order na gagawin. Basta step by step ay makukuha niya rin lahat to. Para in the future ay siya na ang hahawak na tong restaurant, mga boss. Basta kako, focus lang at pag may nakalimutan, huwag mahiyang magtanong. May right mate tayo. Este, andito lang pala ako, mga boss, para igabay ang ating future master chef na si pakner. At bago nga ako magpatuloy ng kwento kay pakner, eh shoutout ko lang tong ating mga kaibigan. Si Madam Judith Tuso, Helen Turbada at si paring Eddie Joe Toribio, nakasama ko sa Batangas, mga boss. At pagkatapos nga ni pakner yan i-roll, eh syempre paglalagyan niya na ng sauce yan at lalagyan na rin niya ng mga toppings. Habang ako naman ay nagse-set up na ng mga gamit or drinks na ibibigay sa aming customer. Bali regular customer namin tong umorder sa amin. Kaya naman sabi ko kay pakner, eh lupitan niya ang pagpe-plating. Baka abutan tayo ng tip dahil meron nga kaming regular customer dito eh nagbibigay ng tip. Siyempre, wala na may ibang maghahati sa tip kundi kaming dalawa lang. Pandagdag din sa food allowance. Yun lang, salamat.